Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang dalawang bagong target na gustong makuha ng Golden State Warriors sa trade market. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang payag na nga daw ang Orlando Magic na e-trade si Wendell Carter Jr. sa Los Angeles Lakers sa isang kondisyon. Tinapos na nga mga katrops, Golden State Warriors ang posibilidad na makuha ang kanilang target na si Lauri Markkanen matapos nilang hindi ibigay sa Utah Jazz si Brandon Podziemski. Pero sa kabila nga niyan ay hindi rin naman nga ito makaapekto sa kagustuhan nila na mapalakas ang kanilang kasalukuyang lineup. Sa katunayan, as of now nga ay meron na silang dalawang bagong target na players na ipangpapalit nila kay Lauri Markkanen. Naniniwala nga ang Warriors na marami pa rin naman ng mga magagaling na players ang available ngayon sa trade market na pwede nilang makuha kagaya na lamang nina Kyle Kuzma na inoffer na ng Washington Wizards sa ibang team at si Alperen Sengun na ginawang available na rin naman nga ng Houston Rockets sa trade market ngayong offseason. Bagamat man nga hindi sila ganun kagaling at kahusay na scorer at shooter kumpara kay Markkanen ay mas madali rin naman nga silang makukuha ng Warriors since hindi rin naman nga ganun kalaki ang hinihiling na trade package o kapalit ng kanilang mga kupunan. Naibalita na nga po ng mga nagdaang linggo na interesado na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Wendell Carter Jr. mula sa Orlando Magic. Well, isa rin naman nga ito 25-year-old na 6'10" na big man na meron pang napakalaking potential sa NBA sa pag-a-average niya last season ng 11 points at 7 rebounds per game sa kanyang 52.5% shooting. Bukod nga sa kanyang size ay napakapisikal rin naman nga nito na maglaro. At kung sakasakali man nga na makuha ito ni Rob Pelinka ay magagamit nga nila siya bilang katandem ni Anthony Davis sa kanilang front court. Kaya dahil nga dyan ay hinahanap na nga po ng Lakers ang kanilang ipang-offer na trade package sa Orlando Magic para makuha lamang nila ito sa pamamagitan ng isang trade ngayong off-season. At based nga sa kalalabas na balita ngayong araw, mismong front office na nga ng Orlando Magic ang nagsabi na willing rin naman nga daw nilang e-trade si Wendell Carter Jr. sa ibang team kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers. Ang kaso lang bago pa man nga nila ito ibigay ay gusto nga nila na makakuha ng at least isang future first round pick. Kaya kailangan nga talaga ng Lakers na pag-isipan kung kukunin pa nila ito o hindi sa trade market.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.